Hello, what's up mga katunay? So ayan, nandito po tayo ngayon sa kasalukuyang uh, sarado na kalsada dahil sa bahagya pong naapektuhan sa landslide. Ayan mga katunay, kung inyo napapansin, bahagyang dumausdos talaga yung bahaging portion na dito na area. May mga semento po na kalsada dito noong panahon. So ngayon ay ito po, motor lang po ang pwede sa ngayon. Light vehicles lang po, two wheels ang pwedeng makakalusot dito dahil nga ongoing yung construction. So may mga harang po na bato dito sa mag-a-attempt na papasok ng mga sasakyan. Kaya bukas mga katunay ay nag-coordinate na din po tayo dito sa barangay. So gagawa natin ng paraan na magkasya yung ating bisikleta dito. So ayan, umuulan na po mga katunay. So mamaya pag uh, humina na itong ulan, babalik tayo dito sa area para ipagpatuloy yung ating video para may balita sa inyo ang status ng Kennon Road na sarado sa ngayon sa mga four wheels at sa iba pang mga malalaking sasakyan. Only motorcycle lang po ang pwedeng makadaan dito. Kagaya nun. So stand by and stay tuned. Kita Kits, Baguio City.